Anyo nagan mo, Manong?
Imong.
Ha? Imong. Ah, uh, ngayon naman pupuntahan din natin ulit yung bahay nila Kuya Imong kasi uh, dahon ng saging lang talaga daw yung bubong ng bahay nila. At uh, <clears throat> ipapakita ko sa inyo para makita yung situation nila. Maka, makasaksak.
Nalubo.
Ano, sama ka pa ba?
Saan pa tayo dadaan? Saan ah? Hadayo?
Sino ka duam dito no kwa? Manong?
Ibalik ko lang motor.
Ni bakit mo lang?
Yan. Nagaraw mapan ligid ko.
Ano ito yung pagturturogan kay Jubing mo garod, no?
Diyan na adam asawa nan.
Ay, ada asawa nan.
Sa ate.
Ayan, so mga kakabsat, ito yung bahay ni Kuya Imong. At uh, yung wall at saka yung dingding niya, ay, yung wall at saka dingding. <laughs> Wall at saka yung bubong niya ay dahon ng saging.
Yung bubong.
So kapag ito nalanta na, papalitan ulit ni Kuya Imong ng saging. So pagpapasok tayo dito, simple lang, simple lang. Pero um, pag malakas ang ulan, kawawa sila dito. Hindi talaga sila makakatulog pag gabi.
Kapag
Hmm. Dito rin kayo nagsisiga. Ay, ito, ito kayo walang uh, agar-aron na ko ah. Paglulutuan nyo. Hmm. Ka, no, di lang mabalin nga. <laughs> Ah, uh, kitaan tayo ka. Ano, adala basi ito, sisyan nyo kakabsat ko. Mabalin tayo pagtutulungan niya kanti atop na ito balay da. Ka, so, pang barutawan tayo nga regalo lata kay ni Manong Imongan niya. At ito lata pag pagbalayan no kung larutan. Ito pagpatakdaran ng motor niyo. Itayat mo ito lata takit kan.
So mga kakabsat, uh, may konti pa namang budget tayo dun sa sa uh, pangalan nito, sa fund natin. At uh, bibili tayo, pupunta saglit tayo sa sentro, bili tayo ng ng bubong nila Kuya Imong tsaka ni Nanang Marcela. At uh, yun na muna yung kailangan nating bilhin para at least bago sila matulog mamayang gabi ay ay ano nun, <laughs> uh, mapalitan yung bubong nila. Yan, madulas. <laughs> Okay, so let's go.
Ilang alas ito yun.
Oh, nagmayato niya di sapatos ko. Ay, bubulod nak man palang di tsinelas si Jay nga barbaro.
Awan pasang ijay.
Haan, adan ninety jay. Bye-bye! Bye-bye! <laughs> At kasama natin si uh, Uncle Hen, Uncle Melchor tsaka si Kuya Imong para bumili ng bubong nila. Para at least kahit mamayang gabi, uh, may, may lagay nila bago maggabi. Para may ano naman, bubong na sila mamaya. Bye-bye! Bye-bye! <laughs> Bye-bye! <laughs> Bye-bye, Jaja! Ayan, so andito na tayo sa ano, sa pla- sentro nila. Bibili tayo ng ng galva. So, magkano po yung ano nyo, yung galva po ninyo, te? Magkano yung man, yung isang magkano yung isang galva nyo, te? Mabalin makita di kasano katidog na di six feet nga galva? Kasta. Ay, basit. Ababa niya. Ababa. Ababa no six feet lang niya.
Seven. Siete. Kasta kasta siete no.
Siyete. Anya pa yata tidog dita, kuya?
Ocho.
eight feet. eight feet. Okay na di eight feet an.
Wala na pare. Ang patat kadi kasta ti jan.
Owen, oo.
Mabalin nga sa di bangir ti di bangir ti
Mabalin nga sais di bangir na.
yung patam. Ito di bangir.
Hmm. Otso di bangir tapos sais di bangir. Manuno ko agaro D J. Ate, ano, apat na apat po na otso, apat na sais, tapos tatlong regular na plywood.
Adalan sa galbayo ate. So ito yung nabili natin mga kabsat. Uh, eight feet na, na galba, six feet na galba, tapos uh, plywood pants para sa uh, walls nila. Then isang nails para sa nails. <laughs> Tsaka nails para dun sa plywood. Yan. Nong igamam. At uh, daduma atoy lansa di naga natin galba. Tapos ato ti paglansayo kada di plywood one. Atoy. Oo. Ilan adamo lang martilyo jay kadaragad lang. Adda. Ah.
Panakot! Kaya matagim.
<laughs> Ah, bumili ulit tayo ng Vulcaseal <laughs> kasi talagang kailangan. <laughs> Bye-bye! <laughs> Alright, uh, mga kabsat, uh, nauna na nga sila. At uh, uwi na tayong Tuguegarao. And uh, yeah, mission fulfilled, mission accomplished. Balik tayo soon para makita natin yung result ng bahay nila. Okay, so let's go!